Magandang umaga po, Ginang Espares. Magandang umaga, mga kamag-aral. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang mga kaalaman sa paggamit ng computer at internet bilang pinagkukunan ng iba't ibang impormasyon. Ano nga ba ang computer? Ang computer o computer sa Tagalog ay isang uri ng teknolohiya kung saan dito ay nakakapag-search ka sa internet at nakakapaggawa ng mga dokumento at iba pang mga files. Ang computer ay isang elektronikong kagamitan na nagpoproseso ng impormasyon o data. Ito ay may kakayahang magsagawa ng iba't ibang mga pagkakasunod-sunod o gawain ng pagtuturo na nakadirekta sa gumagamit. Ano nga ba ang iba't ibang bahagi ng computer? Ang iba't ibang bahagi ng computer ay printer, monitor, C P U, speakers, keyboard, mouse at speakers. Ang iba't ibang bahaging ito ng computer ay ang tinatawag nating mga devices. Nagtutulong-tulong ang mga ito upang makagawa at makabuo ng mga pangunahing gawain gamit ang teknolohiya. Ang computer devices na ito ay nahahati sa tatlo. Una, ang input devices, gaya ng keyboard, mouse, joystick at digital camera. Mayroon din tayong tinatawag na processing devices. Ito ay nahahati sa dalawa, ang output devices gaya ng monitor, printer, speakers, at storage devices gaya ng hard disk, diskette, at compact disc. Ano nga ba ang isang input device? Ang pinakakaraniwang input device ay ang keyboard at mouse na nagpapahintulot sa user na magpasok ng text at command sa computer. Bilang karagdagan, mayroong mga espesyal na input device tulad ng mga digital pen, barcode scanner, at touch sensor na ginagamit sa mga partikular na aplikasyon. Ang mga input device ay isang napakahalagang bahagi ng anumang computer system dahil pinapayagan nila ang mga user na makipag-ugnayan sa system at magbigay ng impormasyon para sa pagproseso. Ginagamit ang mga ito upang magpasok ng data, mga utos at mga tagubilin sa computer na nagpapahintulot sa gumagamit na kontrolin at manipulahin ang system. Sa buod, ang input device ay kagamitan na nagbibigay daan sa user na mag-input ng data at kontrolin ang mga signal sa isang information processing system. Mahalaga ang mga ito sa pakikipag-ugnayan ng user sa system at ginagamit upang magpasok ng data, mga utos at mga tagubilin sa computer.
Ano naman ang output device? Ang output device ay anumang piraso ng computer hardware equipment na nagko-convert ng impormasyon sa isang form na nababasa ng tao. Maaaring ito maging text, graphics, tactile, audio, at video. Ang ilan sa mga output device ay visual display units, halimbawa isang monitor, printer, graphic output device, plotters, speakers, at iba pa. Ang output device ay anong hardware device na ginagamit upang magpadala ng data mula sa isang computer patungo sa isa pang device o user. Ang mga karaniwang halimbawa ng mga output device ay mga monitor at projector, headphone at speaker, o mga printer at plotter. Ano ang mga output device? Mga aparatong output. Una, ang monitor, ang pangunahing output device ng isang computer. Pangalawa, ang printer, ginagamit upang mag-print ng impormasyon sa papel. Pangatlo, ang speaker, kino-convert ang mga digital na signal sa mga naririnig na sound wave. At panghuli, projector, isang device na ginagamit upang iproyekto ang output ng video mula sa computer papunta sa dingding o screen. Ano naman ang storage device? Ang kahulugan ng computer storage device ay isang hardware device na maaaring magamit upang mag-imbak ng digital data at mga application na maaaring nasa anyo ng mga imahe, video, audio, at iba pa, ay tinatawag na storage device. Ito ay isang napakahalagang bahagi ng isang computer at ang hard drive ay isa sa mga halimbawa nito. Ang storage device ay anumang uri ng computing hardware na ginagamit para sa pag-iimbak, pag-port o pag-extract ng mga file o bagay ng data. Ang mga storage device ay maaaring mag-hold at mag-store ng information ng pansamantala at permanente. Maaaring panloob o panlabas ang mga ito sa isang computer, server, o computing device. Ang storage ay isang proseso kung saan ang digital data ay naisasave sa loob ng isang data storage device sa pamamagitan ng teknolohiya na mapanatili ang data, pansamantala man o permanente. Ang storage ay maaari ding tukuyin bilang computer data storage o electronic data storage. Dumako naman tayo sa ibig sabihin ng internet. Ano nga ba ang internet? Ang internet ay ang mga magkakabit na mga computer network na maaaring gamitin ng mga tao sa buong mundo. Naipapadala ang mga datos sa pamamagitan ng packet switching na gamit ang inayo ng pamantayan ng Internet Protocol or I P. Binubuo ito ng milyon-milyong pampribado, pampubliko, pampaaralan, at pampamahalaan ng mga network na may lokal hanggang malawakang saklaw at pinag-uugnay sa pamamagitan ng mga kawad na tanso, kawad na fiber optic, wireless na koneksyon at iba pang teknolohiya. Dinadala nito ang mga iba't ibang uri ng impormasyon at serbisyo, katulad ng electronic mail, online chat, at magkakaugnay na mga pahina ng web na World Wide Web. Sa madaling salita, ang internet ay isang sistema na ginagamit ng buong mundo upang mapagkonekta ang mga computer o grupo ng mga computer na dumadaan sa iba't ibang uri ng telekomunikasyon katulad ng linya o kable, satellites at iba pang komunikasyon na hindi naka, nakakable or wireless, na kung saan ang mga iba't ibang kable mapaparating at mababasa ng publiko. Kahalagahan ng internet sa edukasyon at para sa mga mag-aaral. Una, ang internet ay nagsisilbing makabagong encyclopedia. Nakatulong ito upang masagot ang mga tanong ng mga mag-aaral sa iba't ibang aralin. Bukod dito, hindi lamang ito isang sanggunian. May iba't ibang websites na nakatutulong din sa mga mag-aaral. Pangalawa, nakakatulong ang mga ito sa pag-aaral sa pamamagitan ng komunikasyon. Maaaring makipag-usap ang mga estudyante sa kanilang mga kapwang estudyante, pati na rin sa kanilang guro kahit na sila ay malayo sa isa't isa. Maaaring magpalitan ng mensahe sa pamamagitan ng internet or emails. At panghuli, ito ay isang napakalaking tulong para sa isang mas mahusay na edukasyon dahil sa pamamagitan ng internet, maaari mong madaling gawin ang ilan sa mga pananaliksik na walang nasasayang na oras. Sa pamamagitan din ng internet, ang mag-aaral ay hindi nahuhuli sa mga bagong kaalaman. Ang mga anunsyo o bagong kaalaman ay naibabahagi sa iba't ibang panig ng mundo. Tandaan! Ang paggamit ng internet at computer sa panahon ngayon ay tunay ngang napakalaking tulong upang mas mapadali at mabigyan ng iba't ibang malalalim na kahulugan ang lahat ng bagay na kinakailangan natin. Kaakibat nito ang maayos na paggamit ng internet at computer upang maiwasan ang masamang epekto nito sa bawat isa, lalo na sa ating kalusugan at pag-iisip. At dito nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako nga po pala si Asher Kingsley F. Cabaluna mula sa Grade four S S C. Maraming salamat.